For today's video may ahas. Hay na. Hay na. Hay na, hay na, ang halas.
Ay, banda.
Yun sa kanila?
Ha? Bali, anak na yan.
Yun doon?
Anak na yan ang halas dito sa ano.
Ay.
Bali, ilo na yan.
Ano yun?
Alas ko no.
Halas. Ayun o.
Saan ba?
Hain.
Ito sa may kanto? Ano ko na kayo mod?
Di ko man naiimon. Hain ban halas?
Wala na ka ng haba.
Anong kulay, te? Anong kulay?
Tom.
Ay,
Nagsakat sa taas?
ilaw.
Ha?
Oh, delikado yun na C R.
Yun doon?
Suklutan na. Baluwas ha.
Hain na.
Maluwas yun.
Naimod niya?
Maha, mahalaba ka mo.
Yay. Mababa na.
Hi na.
<laughs> Hain daw.
Na, nagaba na.
Ah, ano na.
Nakaatop na yun. Siksik.
Makasiksik na sa atop.
Ah.
Ah, di ko man maimod.
Kain. Gari pa ga, paano yung pagka.
Ito may dingding ito kanto.
Oo. Lakit pa ganun mo, pagkat niya eh.
Ay, kada ko, dako na. Kamay man.
Ano ba?
Laba na. Dako na.
Hmm.
Kasi kada ko.
Oh, ganito.
Hala, baka, baka yun na yata kumain ng mga pusa namin na maliliit.
Hindi nakalaki.
Ay, banda boy.
Pukpukan, noy, sa ano, noy?
Sa atop.
Pukpukan niyo.
Ito na.
Ato ko no, nagdalaga na.
Dalaga na.
Ha?
Pa!
Ang bantay din.
Ay, dalaga na baluwas. Ay, dalaga na baluwas.
Ano, sana ako.
Ay na.
Dalaga na pagkataw.
Kobra?
Man.
Agoy.
Yan ko ba? Ano baga, bao din na kayo.
Ay, kobra.
Medyo na, sarap.
Ito ba na doon?
Kulay itom.
Susunod-sunod ho. Hindi ito.
Itom? Di man itom ang kobra.
Ang ilalim niya, basta ano siya, kulay, kulay gray ang kulay niya, gray.
Brown.
Nakalusot na?
Kalapit na.
Ata.
Kulay gray. Kulay gray ang kulay niya. Parang cobra, cobra siya. Cobra ha!
Ay na.
Anong kulay?
Ano ha?
Ha?
Anong kulay, nay?
Bagalan?
Ah, babo yun.
Dali di ho.
Bagalan dalaga?
Ah, makadelikado pag kobra.
Bagalan dalaga, boy?
Mayroon siya no. Eh, nagluwas di ho.
Eh, piskot.
Ay, mo?
Eh, mo na diyo kay karado kiyon na kobra.
Ay, susunod. Susunod yun.
Sulod di ho.
Di na katri.
Ay, nagpaluwasan ni De?
Ay, mga ay, ito pa na ito.
Nagluwas na?
Nagluwas na mga.
Oo, oh, mo ni, uh, ano,
Ano emod na ini?
labaon. La, ang laki na.
Dili nag-agi ho.
Uy.
Doon ho, sa may puno saging.
Didi.
Mm-mm.
Agoy, sim na ining nagkakanabaya doon.
Mm-mm.
Yung banda.
Finding ahas. <laughs> Finding ahas kami, guys. O, yan to.
Nagsurot na nimo?
Nakuha mo na, na ano na?
Ay, ito na ito.
Hindi rin nakuha.